Ang tunay na laban para sa Gilas Pilipinas sa 19th Asian Games mangyayari na. Makakatapat ang left-handed Kobe at ang dalawang halimaw na sentro ng Jordan National Team. Tinalo ng South Korea ang Qatar National Team sa final score na 76-64. Nagparamdam na ang maskuladong naturalized player ng soccer na si Ratcliffe kung saan ay nakapagtala ito ng 22 points. Tinalo naman at tinambakan ng Japan ang Indonesia sa final score na 70-57. Parehong Team B ang kani-kanilang national team na ipinadala, Indonesia at Japan. Panalo din ang nakuha ng host country na China kontra sa Chinese Taipei sa final score na 89-69. Tulad ng inaasahan ay panalo din ang nakuha ng Jordan kontra Bahrain, habang ang Gilas ay nanatiling malinis ang standing matapos matalo ang national team ng Thailand. Naging maganda man ang opensa ni Tyler Lamb at ng import ng mga ito na si Frederick, kung saan ay kumamada ang mga ito ng combined 51 points ay hindi pa rin napunta sa mga ito ang panalo. At matapos ang Game 2 ay mukhang pupunta na tayo sa exciting part ng tournament na ito dahil maghaharap-harap na ang ilan sa mga malalakas na koponan sa Asia. Maliban sa magiging laban ng Japan at soccer ay magtatapat na rin ang Jordan National Team at ang Pilipinas. Tapos na ang mga tune-up games biro ng mga Gilas fans sa mga komento sa iba't ibang social media platform dahil makakaharap na natin ang national team ng Jordan. Naging maganda ang preparasyon ng Jordan last World Cup at tila nakahanap ang mga ito ng mas fit at mahusay na naturalized player sa tulong ni former NBA player at current import ng TNT na si Rondae Hollis Jefferson. Ginulat lang naman ni RHJ ang World Cup nang magpakita ito ng elite performance sa mga laro ng Jordan National Team. Kumamada lang naman ito ng 23.6 points, 7.8 rebounds at 4.4 assists. Dahil dito ay nakuha ni RHJ ang rank number 6 para sa mga manlalarong may matataas na puntos kada laro. Naging matunog din ang pangalan ni Jefferson at binansagan nga itong left-handed Kobe Bryant. Hindi lang kasi sa numero o physical look, even nga sa galaw ni RHJ ay tila makikita mong buhay na naglalaro si Black Mamba. At dahil dito ay tila mapapalaban ang ating national team kontra sa Jordan dahil hindi lang si RHJ ang magbibigay ng problema sa Gilas dahil meron pa mga itong veteranong big man na tiyak na papalag din sa laro. Ito nga yung 7-footer EuroLeague player na si Al-Dwari. Hindi rin biro ang performance ng big man na ito last World Cup. Magulang, mapisikal at dominante sa ilalim. Pero mukhang hindi lang si Al-Dwari ang big man na poproblemahin ng Gilas dahil may isa pang big man ng Jordan mula NBL ng New Zealand. Ito nga yung 6'11" center na si John Buchanan. Athletic, shooter at may taglay na mahusay na footwork. Last game nila kontra Bahrain ay kumamada ito ng 14 puntos. Siyempre iba pa ang tulong na matinik na guard ng Jordan na si Freddie Ibrahim na may malaking ambag pagdating sa opensa ng Jordan. Tulad nga nasabi ko, patungo na tayo sa exciting part ng tournament na ito at ito ang tunay na laban para sa ating national team.